Ang suhestyon ng Senado na paglipat po ng pondo para sa TIKAS projects sa Department of National Defense. Suportado yan ni Armed Forces of the Philippines Chief General Brawner Jr. Kaugnay niyan, may report si Bombo Bea Piniza.
Nagpahayag ng buong suporta ang Armed Forces of the Philippines sa suhestiyon ng Senado na ilipat ang pondo para sa mga TIKAS projects mula sa Department of Public Works and Highways patungo sa Department of National Defense. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo S. Brawner Jr., pabor siya sa hakbang na ito ng Senado, lalo pat ang sandatahang lakas ang kasalukuyang recipient ng mga proyektong ito. Ani pa ni Brawner, layon nito na matiyak na walang magiging ghost project sa ilalim nito at masiguro rin na magiging mataas ang kalidad ng mga pasilidad na ipapatayo sa ilalim ng proyekto.
So nung nakaraang budget hearing sa Senado, meron pong proposal ang ating mga senador na ilipat na lang po yung TIKAS, yung pondo para sa TIKAS projects from DPWH to the AFP or to the Department of National Defense, the implementing agency. Dahil sa ngayon po kami lang ang recipient, kami ang end user. Pero sa proposal na yon, I am very much in favor. I am in favor of that. Nang sa gayon ay masiguro namin na walang magiging ghost project. Masiguro namin na talagang high quality yung mga projects na ito.
Kasunod nito ay tiniyak din ni Brawner na ang mga TIKAS projects ay maaari din anyang gawin ng kanilang mga engineers mula sa Philippine Army, sa Philippine Air Force at Philippine Navy. Kung hindi man anya ito kayanin ng mga inhinyero mula sa kanilang hanay, ay titiyakin nilang ang mga proyekto ay makukuha ng mga karapat-dapat at mahuhusay ng mga contractors. Ilan kasi sa mga proyekto sa ilalim ng TIKAS projects ay ginawang by phase ng Department of Public Works and Highways, dahilan para matagalan ang pagbuo ng mga naturang pasilidad.
Dahil pwedeng gawin ng ating mga AFP, ang ating mga Army, Navy, or Air Force engineers. And aside from that, kung hindi po kaya ng ating mga engineers sa Armed Forces, ay sisiguraduhin namin na yung mga contractors na gagawa nito ay mahusay, no? And properly yung pag-implement. Meron kaming listahan na isasubmit sa Senado. So, yung iba dito kasi, yun nga yung sinasabi ko kanina, malalaking proyekto, pero ginawa nilang by phase. Phase 1, phase 2, phase 3. Nang sa gayon ay yung pondo rin will correspond to the phase. So for example, 10-story building, phase 1 niya is 3-story muna. So yun muna yung ibibigay na pondo, i-release ng pondo ng DBM sa DPWH. So walang pondo na binibigay po sa Armed Forces.
Samantala, nakatakda namang magsumite ng listahan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ng mga pasilidad na nakapaloob sa naturang proyekto na hindi natapos o nabuo sa mga susunod na pagdinig ng Senado.
Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.